May nagtanong sa akin. Good evening, sir. So, isang bayaran na lang po. Di kami nakabayad kasi po na-snatch C P. Andun account numbers na bayaran. Ngayon po, sabi mabad record po kami sa N B I at C I C. Di na daw kami makakakuha ng N B I clearance. Okay. Napakagandang katanungan po nito, no? Uh, bago po natin sagutin, eh, imbitahan ko muna sana kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay, sagutin po natin siya. Ano? Okay, ang sabi nyo po, uh, isang bayaran na lang. Okay, tapos hindi nyo pa una bayaran kasi nga ho, na-snatch po yung inyong cellphone. Okay, uh, kasi ho, nandun yung account number ng inyong bayarin. Okay, ganito po ang gawin po ninyo, no? Uh, total, uh, meron naman hong hotline itong ano na to, itong uh, O L A nyo na ito. So, tawagan nyo po, no? Uh, para po malaman po ninyo yung inyong account number. Okay? Uh, kasi oh, totoo naman kasi sa ngayon talagang kalimitan ho, no? Lahat na lang ho ng ano ng information natin is nasa cellphone, no? Kaya nga ho itong mga O L A na ito, no, yung mga abusadong O L A, eh yun ho ang tinatarget, no? Ngayon, ito ho kasing O L A ninyo, eh matagal na ho ito, no? So ibig sabihin tahiran na, no, sa larangan ho ng pagpapautang, no? Eh po pwede niyo ho silang tawagan. May hotline naman ho sila. Okay? So para ho malaman niyo po yung inyong account number. Tapos bayaran niyo na lang, no? Kasi isang hulog na lang naman ho eh. Ngayon ho, regarding ho dun sa sinasabi nila na magkakaroon ho kayo ng bad record sa N B I at saka sa C I C, eh napakalaki hong kalokohan ho nito, no? Uh, lalo na ho dun sa N B I, no? Kasi ho sa N B I, para ho kayo eh magkaroon ho ng record, no? Eh dapat ho kayo eh napatunayan, no, sa hukuman na nagkasala ho sa isang krimen. Okay? Okay, parang ka ho sa utang yon, kung regarding sa utang, eh dapat ho napatunayan ho sa husgado na kayo ay nagkasala sa estafa or sa ano sa B P twenty-two. O yun ho, magkakaroon ho kayo ng record sa ano, sa N B I. Okay, mapunta ho tayo dun sa C I C. Okay. Kung ito pong O L A ninyo is submitting entity, okay? Yung pong ano nyo, record po ninyo is maisasubmit nila sa C I C. Kasi po, ang C I C po, yan po yung uh, lagakan, no, ng mga basic information ng mga miyembro po nila. So, kung yan po ay uh, submitting entity, no, mailalagay po nila yan dun sa record po ninyo. No? So, yung mga accessing entity po, makikita po ngayon yun. Kasi, ganito po yan eh. So, for example po, nanghiram kayo sa isang bangko, no, or sa isang lending company, no? At miyembro siya ng C I C. So, pagka nakita niya ho yun, no, na meron kayong uh, hindi pa nahuhulugan o hindi pa natatapos na, ano, na, na utang, so masasama ho yun sa evaluation.
So, instead ho siguro na, no, na mas mataas ang makukuha ninyo o baka hindi ho kayo makakuha. Kasi depende ho yan sa risk appetite ng lending financing or bangko. No, kasi ho, may mga lending financing at bangko po na pag nakita na may utang kayo talaga na hindi pa bayad, disapprove agad or decline agad. Meron naman ho na i-consider ho nila, no? Pero mas mababa ho yung makukuha. So depende ho kasi sa risk appetite yan nung lending financing or bangko na uh, hinihiraman po ninyo. At lalo kung miyembro po ng C I C. Pero ang abiso ko po sa inyo is, uh, yun nga ho, tawagan niyo po yung ano, yung O L A po ninyo, no, at tanungin po ninyo yung inyong uh, reference number or yung account number. Tapos ho, bayaran niyo na siya, no, para ho matapos na siya at maano, malinis. For example, na-report na nga ho kayo sa C I C, no? Tapos binayaran niyo na po. So the following month po yan, kailangan i-report naman po yan nung O L A ninyo na kayo po ay nakabayad na. Para po pagdating po dun sa ano, sa inyong record sa C I C, no, dun sa sinubmit po nila na basic information ninyo, eh mabago ho siya na bayad na. Okay, yun po ang ano, yun po ang uh, kalakaran sa C I C. So kailangan po yan eh buwan-buwan eh ina ano um, ina-update, lalo ho kung kayo ay nagbayad, no? Ganun po yan, no? So wag ho kayong mag-alala kung mailalagay man ho kayo, no? Sa ngayon kasi hindi ho kayo nakapagbayad, no? So bayaran niyo ho siya agad, no? Kasi ho, pagka nabayaran niyo na siya, ay mawawala naman ho yung ano niyo. Uh, kumbaga record, malalagay po doon fully paid na or uh, depende ho kasi sa remarks nung ano niyo eh, nung uh, O L A ninyo or lending financing o bangko ninyo, no? So depende ho yan kung ano ilalagay nilang remarks. Pero dapat yon nakatag na siya as uh, paid, no? So yun po ang gawin po ninyo, bayaran nyo na para hindi na rin ho lumaki yung mga penalty or uh, other charges po nila, no? Kasi wala naman ho tayong magagawa kundi bayaran ho yung obligasyon na yan eh. Unfortunately nga lang ho, nawala ho yung cellphone po ninyo kung saan naka-record yung ano, yung account number po ninyo dun sa O L A ninyo. Sa susunod po, no, kung ano, maglagay rin ho kayo sa ano, sa notebook. Kasi sa ngayon ho talaga hindi ko ho kayo masisi kasi uh, kalimitan ho talaga ng ano, ng nilalag ano, imbakan ng mga ano natin, mga record, inasa cellphone. Kasi nga ho, lagi natin dala. Kaya lang, ang mabigat nga lang ho kasi pagka ho nawala yung cellphone, ayan, eh talagang mahihirapan ho tayong i-recover kung ano man ho yung dapat nating uh, i-recover. For example, kagaya nga ho sa inyo, yung account number po ninyo dun sa inyong O L A.
Di po ba? So, medyo na-delay tuloy kayo. Pero regarding ho dun sa, ano, sa sinasabi niya sa N B I, hindi ho kayo magkakaroon ng bad record. Makakakuha pa rin po kayo ng ano, ng N B I clearance as long as kung ano, wala kayong ano, uh, kaso na napatunayan sa inyo na mayroong criminal liability. Kung doon pa lang po sa hindi pagkakabayad po sa utang, eh, hindi naman ho ano yan, magiging bad record po sa ano, sa N B I, no? At uh, regarding naman nga po doon sa C I C, mabubura naman po yun. Bayaran nyo na lang po, no? Uh, as much as possible, agahan nyo kasi kagaya yung sinabi ko kanina, eh, may mga penalty po yan. So para hindi na ho siya lumaki, eh bayaran nyo na ho agad. I hope nasagot ko po itong katanungan na to at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.